Hi guys! So my video for today ay wala akong ibang ma-video kundi yung aking flower. Ito yung flower namin dati guys, yung pink na yan. Bali nakapalibot yan lahat dun dito sa ano, sa bakod namin. Pero nung ano, pinalitan ng boss ko ng puro ay no, malalaking kahoy na pinagtatanggal lahat guys. Lahat ito, pati nga yung blue flowers, yung kagaya nung kay Kisses. Kinat nila lahat guys. Pero tignan mo talaga oh, may, may natira pa din siya siguro na ugat-ugat, tumubo. Kaya ayan, nagkaroon ulit siya ng mga flowers. Ayaw ko na yan ipagupit sa kanila guys, kasi ang cute-cute ng flowers niya. Hindi ko lang alam anong pangalan ng flowers na to guys. Ayan oh, parang nakasabit siya sa pine tree. Ang ganda niya guys, yung color niya na pink-pink. Sana dumami pa sila. Pag hindi yan pinutol, dadami talaga yan guys. Makokoveran yung ano, yung pine tree. So ayan guys, o diba? Ang ganda, ang ganda ng ano, pagkasabit na dyan sa may ano, sa may kahoy. Sabi ng boss ko ano, ah, tanggalin na daw yan. Pero sabi ko wag muna kasi may flowers pa. Ang ganda-ganda pa naman. Saka na kapag wala ng flowers, pwede na yan tanggalin. Ayan guys. Ang cute. Pinky-pinky. Yung ano, yung puno, 'di ba? Alam mo guys, umakyat pa yan sa kapitbahay. Tapos, ito naman yung aking mga tanim na talbos ng kamote. Ang dami na naman yung talbos. Kakatalbos ko last week. Ang dami na naman yung talbos guys. Ayan, oh, ito yung sabi nila, kumain ka daw ng talbos ng kamote para pampadami ng dugo. Yung mga anemic dyan, kumain kayo ng ano, talbos ng kamote para ano, dumami dugo nyo. Yun ang sabi. Pero mas maganda din daw guys yung purple color na kamote. Pero yung laman nito, purple ang color. Yung laman ng ano. Tapos nagtanim din ako guys ng ampalaya. Ayan. Para paikot-ikot ko yan dyan. Para pag namunga siya guys, magbebenta ako sa supermarket kung saan ko binili yung aking ampalaya. Dahil ang mahal-mahal ng ampalaya, bebentahan ko rin sila. Per kilo, one hundred fifty. O, saan ka pa dyan? Pasabit ko dyan sa taas ng kawayan na yan guys. Yun, di ba? Malaki yung ano, yung place niya, pag ikot-ikutan niya, pag akyat-akyatan niya. So, yun lang guys. Thank you for watching. Bye-bye.